Tini samtang na, no? Tatlo. Lalagyan natin tatlo. one, two, three. one, two, three. one, two, three. two, three. <coughs> Okay. Tinon may sa ito na lo. Di ba? May. Tini alay may la may. Sa ito na lo may. Yes, good morning guys. No, unang papakain natin sa ating mga alagang grouper. Fingerlings kahapon dumating kagabi. So, nitong umaga, nagpapakain ulit agad tayo. So, hindi naman sila na-stress. Wala naman problema yung kanilang ano. So, yan. Tuloy-tuloy ang papakain natin. So, ayan, kumakain naman na sila. Hindi pwedeng hindi pakainin gawa ng magkakagatan sila. Magkakaproblema pa. So, kailangan natin pakainin. Ayan na, sisimula na silang kumain. So, unti-unti sila na-adapt yung pagkain. Dandahanin lang natin. Pero as of now is okay naman. Unti-unti nila dito. Madilim na dito. So, ayan guys, no, ayan. Papakain ngayon tayo ng ating mga fingerlings. Ayan sila. Nakasettle down na. So, kagabi, dumating sila is nasa around ten thirty na ng gabi. So, pagkadating-dating, hindi pa sila nakasettle kagabi. Pinabayaan muna natin din this morning. Bago ma alas singko, mamaya alas sais ulit pakainin natin to. Mas marami na yung kain nila mamaya alas sais. Bago bumuka ang liwayway. So ayan, tingnan natin yung malalaki konti. Ito, nasa four point five, four, four centimeters yung kanina, ito four point five. Tingnan natin kung paano yung interaction ng four point five sa pagkain. So ayan, mas mabilis makaka-adapt yung mas malaking fry kaysa maliit. Ayun.
So ito lang pagkain natin. Tingnan naman natin yung five centimeters. This one is five centimeters. So ito yung five centimeters, oh. So balik tayo rito guys, no? Kainin muna natin to. Kainin natin lahat. So alright guys, no? Uh, so walang stress na nangyari sa ating isda. Yan, madilim na siya. Walang stress na nangyari sa ating isda. Kakain talaga ang isda pag nagugutom, lalo pag ano, pag nagugutom. So So yung mga natatravel na ganun ba, basta okay lang oxygen, bante sila, makasettle down lang sila ng isang gabi. Kinabukasan pwede na silang pakainin. Para ano nang, basta gabi dumating, makasettle down sila kinabukasan bago magbukang liwayway, pwede mo sila nang pakainin ng ano, ng mga pagkain na ibibigay mo. Ito pinapakain natin ngayon is uh, number two na pagkain ng hipon. This is number two. Na kulay, ano, kulay brown siya. Huwag yung kulay itim, gawa ng hindi nila ma-recognize. Mas maganda yung brown, mas madali nila ma-recognize pakainin ng mga ating mga fry. So ayan lang guys, no, pagkain ng hipon lang pakain natin sa umaga. Salamat po and God bless po. Jerry's Vlog Official. Thank you. Bye bye.